Ang pagbabahagi ng iyong mga kahinaan ay ang gawaing nagpapahina sa iyong sarili. Ngunit ang gawing mahina ang iyong sarili ay ang pinakamalakas na maiaalay mo sa anumang hamon ng buhay. Dahil ang bawat kahinaan ay nagtataglay ng sarili-sarili nilang pambihirang kalakasan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namayagpag at nagtaglay ng mga pinakamagagandang kaloob sa buhay. Pamilya, kaibigan, karera at kagandahan. Ngunit biglang iniwan ng lahat nang minsan sinubok ng tadhana sa paniniwalang siya ay isa na lang salot na nagpapakalat-kalat sa mga lansangan. Pero iilan nga lang ba talaga ang nagtataglay ng matibay na pananalig na nakakaunawa kung sasabihin kung kailan ako humina ay tsaka ako lumalakas. Ang kwento ng mga dalamhati at tagumpay ni Josefina Guerrero o yung tinaguriang Ang Salot na Espiya. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Josefina Guerrero ay isinilang noong ikalima ng Agosto taong nineteen seventeen sa bayan ng Lucban, Tayabas, na ngayon ay mas kilala bilang probinsya ng Quezon. Bata pa lang ay napakarelihiyosong tao na nitong si Josefina at iniidolo na niya noong mga panahon na yun ang kabayanihan at paglilingkod na ginawa ng Joan of Arc. Gustong-gusto din niyang maglingkod sa mga tao balang araw. Isang pangarap na maaga niyang itinanim sa kanyang isipan. Ngunit isang maagang trahedya ang sumalubong sa batang ito nang maagang mamatay ang kanyang mga magulang nang wala sa panahon. Si Josefina ay napapunta sa Sisters of Good Shepherd na isang bahay ampunan na nakapailalim sa pangangalaga ng mga madre. Pero nagkasakit siya ng tuberculosis na mga panahon na yun na hindi na nakayanan pa ng mga madre ang pagtutok sa pag-aalaga sa kanya. Kaya't si Josefina ay iniuwi na lang nila sa kanyang mga lolo at lola. Nang siya ay makarecover sa kanyang sakit, ipinadala siya sa isang kumbento naman sa Maynila upang doon naman ay mag-aral at doon niya nakahiligan ang sining, panitikan, balagtasan, pag-awit at iba pa. Nakilahok din siya sa mga pampalakasang kompetisyon. Si Josefina ay naging isang napakagandang bata, aktibo, masiyahin at kaakit-akit sa lahat kung ilarawan ng kanyang mga kaibigan. Merong isang medical student na nagmula sa maimpluwensyang pamilya ng mga doktor ang sa kanya'y lubhang nabighani. Siya ay nagngangalang Renato Maria Guerrero na naging masugid niyang tagahanga hanggang sa mapanalunan nito ang puso ni Jose.